Nagkasundo naman ang Philippine Information Agency at Philippine Coast Guard na paigtingin ang impormasyon dissemination campaign sa issue ng West Philippine Sea. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Sumentro sa pagpapaigting sa information dissemination campaign kaugnay sa issue ng West Philippine Sea ang naging talakayan sa Philippine Information Agency kasama ang Philippine Coast Guard. Layon din ng naturang talakayan na mapataas ang kamalayan at kaalaman ng mga Pilipino hinggil sa laban ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Alinsunod ito sa mandato ng P I A na tutukan ng information dissemination para sa tamang kaalaman ng publiko.
Ang Philippine Information Agency ay patuloy po na nakiki-partner at tumutulong sa lahat, sa paglalahad ng mga issues na kinakaharap ng ating pamahalaan, kasama na yung mga issues na kinakaharap ng ating security sector at ng Philippine Coast Guard at ng National Task Force on the West Philippine Sea.
May communication plans at iba't ibang aktibidad din na ginagawa ang P I A na makatutulong para maipaliwanag sa sambayanan ang mga kahandaan sa W P S. Patuloy din ang ahensya sa pagsugpo sa paglaganap ng fake news.
Meron tayong mga activities tulad na lamang halimbawa sa pagpupunta sa mga barangay para ipaliwanag doon sa mga mamamayan kung ano yung issue tungkol sa West Philippine Sea at bakit kailangan silang uh, maging concerned sa mga issues na yon.
Tinalakay din sa presscon ang paglalayag ng Atin Ito Coalition patungo sa Bajo de Masinloc. Ayon kay Commodore Jay. Tarilla, ang spokesperson ng P C G for the West Philippine Sea, nag-deploy na ang P C G ng aircraft, karagdagang dalawang Coast Guard vessels at ang forty-four meter vessel na B R P Bagacay para siguraduhin ang kaligtasan ng ating mga kababayan.
Na ang ating ito um, convoy na to going to uh, Bajo de Masinloc ay hindi sanctioned ng national government.
Atin ito, uh, convoy na to, uh, ay hindi sanctioned ng national government.
Mariin kong sinasabi ngayon na itong desisyon ng uh, atin ito na maglayag sa Bajo de Masinloc ay voluntary.
Sinasabi ngayon na itong desisyon ng uh, atin ito na maglayag sa Bajo de Masinloc ay voluntary.
No? This is their own initiative.
This is their own initiative.
Hindi tayo sumuporta dito, hindi tayo nag-udyok nito, hindi natin sila pinilit.
Hindi tayo sumuporta dito, hindi tayo nag-udyok nito, hindi natin sila pinilit.
Is that the Philippine Coast Guard will really make sure and um, do whatever it takes, no, para siguraduhin na maililigtas ang ating mga kababayang Pilipino na ang dahilan lang naman ay naglalayag sila within our own exclusive economic zone.
Samantala, napag-usapan din ang sitwasyon sa Escoda Shoal o Sabina Shoal sa Palawan kung saan nagpadala na ng barkong pandigma ang Philippine Navy kamakailan bilang karagdagang bantay doon. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.